Pwede na yung tilapia malalambot, galing daw ng Malabon. Oh, guys, kain tayo panyero. Oh. Pritong isda. Eh, kaya mahal na isda, one hundred thirty pesos na pakaliliit. Ito yung ating inabraw na ampalaya kasama yung da, kasama yung tangkay. Sarap ng bata. Tayo ng kanin ko.
Ayos na yan. Pagka, eh, huwag mo na ano yun.
Ayan, bumabasa. Hindi nilagyan ng kanin.
Na?
Alokbate. So, alam namin, no? Hahagurin mo lang ganun yan. Ayun. Mm, ganun lang.
Pati tangkay.
Ganun pagkain ng dahon ng ampalaya, hagod. No? Hagurin mo ganun yan. Ayan.
Pati tangkay. Hmm.
Ulam ng mga walang pambili. Mm, yan. Yan lang. Susubo. Hmm. Sarap. Walang lasa ng luma isda, ano?
Yung taga-sarap.
Ha?
Yung, dalawang araw kaya.
Kahit malasa, hindi masarap. Wala sa bahay kasi may titinda. Wala akong may titinda na, buong buo pa rin. Ano, kaya mahal naman kasi.
Kaya, parang kaplan si Dandy kahit mahal. Basta na, tulad yung matanda na nagtitinda ng tulak-tulak yung ano, kariton. Pinahabol pa at kawawa naman eka, bila natin kahit eka sangkalan, eka,
Eh, kaya lakad ng lakad eh. Naglalakad ng lakad ng lakad, wala nang bumibili.
sabi niya eka na, eka po. Sabi niya kahit sangkalan eka,
Awa yun siya.
tanda na, oh. Kung naawa si Dandy, tumawag ng tao. Eh, hindi naka three hundred. Tulak-tulak yung kariton. Tanda pa kay ama. May seventy na siguro yun.
Ampalaya natin. Ani. Sariling tanim. Yan.
Walang gamot.
Tanim ko ito, ampalaya natin.
Kaya walang bomba.
Yung sariwa sa umulan.
Alugbati. Sarap. <clears throat> Gulay. Hmm. Kaya nga naman ang ulap, ha? Ulap! Isang ka. Wala na alugbati. Wala naman ampalaya ron.
Wala na. Yung lang talaga.
Ampalaya. Kano yung ampalaya kay Joy?
Benching ko.
Okay na.
Bawal.
Sariwa-sariwa yung dahon. Nakita ko nung minsan.
Bawal naman sa atin yun eh.
Dahon ampalaya.
Mm.
Okay.
Ah, ampalaya lang natin kahapon. Ampalaya na naman.
Hmm. Makakan ko nga rin eh.
Parang may madai kanin mo.
Naubos yata.
<laughs> Ano tayo magmerienda mamaya?
Sarap ng bulan lang ha. Paku-pakulo lang ng gulay. Kulo-kulo. Pritong isda, okay na.
Mahal.
Kain.
Sarap kumain. Ayoko na.
Mm-hmm.
Hmm, busog na ako.
Mm-hmm. Ayun, alugbati. Ayun, alugbati. Bagay sa'yo, alugbati na yan.
Melo. Ah.
Ha?